Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, gusto ko kayong tanungin, naalala nyo ba noong tayo'y mga sanggol pa? Hindi natin kayang kumain mag-isa, magbihis o maglakad, pero sino ang nag-aalaga sa atin? Sino ang nagpuyat, nagsakripisyo at laging nariyan para sa atin? Oo, sila, ang ating mga magulang. Alam niyo ba na mahalagang utos ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pagmamahal at pagsunod sa ating mga magulang? Binanggit niya sa banal na Quran, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." At ang inyong Panginoon ay nag-utos na huwag kayong sumamba maliban sa Kanya at maging mabuti sa inyong mga magulang. Surah Al-Isra 23. Isipin niyo ang inyong nanay sa bawat iyak natin noong tayo mga sanggol pa. Siya ang gumigising kahit pagod. Siya ang nagluluto ng pagkain kapag nagugutom tayo, kahit wala nang natira para sa kanya. Siya ang unang nag-aalala tuwing tayo'y may sakit. Isipin naman natin ang ating tatay. Siya ang nagtatrabaho ng buong araw upang tayo ay may pagkain, may damit at may maayos na tirahan. Kahit minsan ay pagod na siya, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho para sa atin. Ang lahat ng ito ay ginagawa nila ng walang hinihinging kapalit. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alam niyo ba na ang ating mga magulang ang daan patungo sa Jannah? Kaya dapat nating ipakita ang pagmamahal at paggalang sa kanila sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, magsalita ng magalang kahit minsan ay nagagalit na sila. Huwag tayong magsalita ng pabalang. Sa halip, magsabi tayo ng, "Salamat po, nanay, patawad po, tatay." <laughs> Pangalawa, tumulong sa kanila. Huwag nating hintayin na utusan tayo. Kung may nakikitang kalat, pulutin. Kung may gagawin, magboluntaryo. Ang simpleng pagtulong ay nagpapakita ng pagmamahal. Pangatlo, ibigay ang panalangin sa kanila. Sa ating dasal, huwag kalimutang hilingin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ang habag para sa kanila. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." O Panginoon ko, kaawaan mo sila gaya ng pagpapalaki nila sa akin nung ako'y maliit pa. Surah Al-Isra 24. Mga kaibigan sa pananampalatayang Islam, alam niyo ba na ang walang sino man sa mundo ang magmamahal sa atin ng higit pa sa ating mga magulang? Hindi natin kayang suklian ang lahat ng kanilang ginawa, pero kaya nating ipakita ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagmamahal, pagsunod at paggawa ng mabuti sa kanila. Isipin niyo, paano kung mawala na sila? Huwag nating hintayin ang araw na iyon bago natin ipakita sa kanila ang pagmamahal sa kanila. Nawa'y gabayan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maging mabuting anak at maging dahilan ng kanilang kasiyahan. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, masha Allah. Jazakallahu khairan. Naway maging kapaki-pakinabang sa atin yung mga inihanda ng ating mga estudyante, ating mga mag-aaral.